Oh, pagdudugtungin mo. Pagtugtungin mo muna to, kuya. Oh.
Okay, patong eh.
Bali,
Pahingi mo pong isa.
oh, pagdudugtungin mo. Pagtugtungin mo muna to, kuya. Oh.
Okay, patong eh.
Bali,
Pahingi mo pong isa.
kay itong pagmamahal na to ay galing kay Tito Bong. Kay Tito Bong, thank you sa pagpapaabot po nyo ng pagmamahal o pag-asa sa pamilya po na pupuntahan ho natin, na pagsisihin ho natin itong araw na to. Gusto kong magpasalamat din sa mga kaTechRam natin, sa lahat ng mga titos, titas natin. Kung di din naman din ho sa inyo kaTechRam, isipin nyo kasama din ho kayo dito sa pagpapaabot natin ng pag-asa, pagmamahal ng ating Diyos sa mga kababayan natin, no? May tanong lang ako kay ate.
Hmm.
Ba't parang ang lalim ng iniisip mo?
Hindi po. <chuckles> Hindi po.
Okay lang ano? Ito yung gusto kong gawin mo. Magbasa siya ng comment. Gusto kong ano, namnamin mo yung ano nila, yung mga payo, yung love, yung concern, no?
From Tito Jot, Tito Lar, sana may mag-sponsor din kay Tatay Ram sa pagpapabahay, yung walang-wala talaga na matitirahan at sira ang bahay para mapagawan din like Kalingap.
Ayan, shout out sa Kalingap. Sa lahat po ng Kalingap. Ayan.
Okay. Next. Kay Tita Paulita, papaayos yata ni Sir TechRam ang bahay nila kahit maliit lang at mayroong malalagyan ng mga gamit nila. Kay Tito Joren, saludo ako sa iyo, nanay, na itaguyod mo ang anak mo na mapag-aral. Ang lakas mo, nanay. Hanga din ako sa iyo, ate, sa determinadong makapagtapos ng pag-aaral at proud ka sa nanay mo. Okay. Tita Celis, sana matulungan ang mga subscribers ni TechRam kahit tig 100 pesos lang ang bawat isa para maayos ang bahay nila. Saludo ako kay nanay at anak niya. God bless. From Tito Benji Dalgo. Then, From Ate April, ang galing naman ng bata na ito. May malasakit ka sa magulang, alam ang hirap ng magulang. From Kuya Jason Baldomero, tagos sa puso kapag nagsalita si ate. Sa paghubog ng panahon, naging strong siya. Sana mapanood ito ng ibang kabataan na puro asa na lang at ayaw tumulong man lang sa simpleng gawaing bahay.
Mm.
From Kuya Alexander Dison, ang galing niya magsalita, nakaka-proud talaga. From kay Ate Lea de Villa, ganyan ang tunay, ganyan ang mga dapat tulungan, Tatay Ram. Then, Ate Edna, hindi mapigilan na tumulo ang luha ko habang pinapanood ko silang mag-ina, lalo na kay nanay. Awang-awa talaga ako. Then, Ate Reggie Gregorio, napakabait na vlogger na ito. May gininto ang puso ang buong pamilya niya. From Ate Paulita Abihay, good morning, Happy Tuesday. Everyone, more like and share at no skip ads. Yan ang ating maitutulong sa pamagitan ng panahon natin. Watching from Japan. From Ate Pauline, God bless nanay, sana lahat ng anak ganito mag-isip. Then, from Ate Belen, blessed day Tatay TechRam and Manalastas family with a genuine heart. For both Tita Ethel, Tita Sexy, Ninong Gerald, and Tito Bong, and God bless everyone po. From Ate Chan Chan, ang bait ni Ate, proud ako sa iyo Ate, God bless you. From Ate Delia, wow na wow ang anak ni Nanay, proud of you. Sana gayahin siya ng mga kabataan. Kasi marami sa mga kabataan ngayon na puro cellphone at motor ang hawak. Gala ng gala. Na-amaze ako sa anak ni Nanay. God bless you. Wish you achieve your goal. And thank you, Ram, sa pagtulong sa ating mga kababayan na karapat-dapat tulungan. All vloggers are my hero. Do you agree, mga subscriber na katulad ko? Then, from Ate Melinda Ramos, nakaka-proud si Nanay Plus, mabait na anak, gumagawa din ng paraan para tulungan ang kanyang nanay. Then, from Ate Richel Rosales, three Tatay Ram, ingat lang kayo ni Kuya August.
Salute to all, from Ate Remy, at TechRam Community, support na tayo for every vlog. Salute to all single parents na maski may kapansanan, nairaos ang mga anak. God bless you more. Ate Iya Hilao, sobrang luha ko dito, mas okay pa yan tulungan. Kuya Pakhol, ayan o, yung tarpaulin ng kandidato na nadikit sa <laughs> barong-barong ni nanay. Sana balang araw bumalik siya dyan para baguhin o isa sa mga proyekto niya ang bahay sa mga deserving na mamamayan. From Ate Gemma Guerrero, tama ka po, Tek Jun. Di po hadlang ang kahirapan para maabot ang pangarap. Salute po sa iyo, nanay at ate. From Hyra, nakaka-proud naman si nanay kahit ganyan hirap sa kalagayan ay kinakaya pa rin niya. Ang galing ng anak niyo po, nanay. Very well said ang advice sa kabataan. From Ate Angelita, ate, sobrang proud ako sa iyo. Ate Irene Fergis, nakatouch, pumapataklo ako sa mensahe ni ate. Then, Kuya Bench, sobra, sobra ang paghanga ko kay nanay at ate. Sana lahat at mga magulang at anak gagaya nila. God bless po sa inyo. Ngayon pa lang nakikita ko na na balang araw giginhawa din ang buhay niyo. From Apostol Elisa, nakakaiyak ang kalagayan nilang mag-ina. Sana may mabuting puso tumulong sa kanilang ang bait kanila, ang bait na anak ni nanay, nakaka-proud. From Ate Baby Lori, God bless us all of mga kaTechRam. From Ate Cecilia, sana matulungan si nanay, Tatay TechRam. Tiyaga, sipag at dasal sa mga pangarap. Huwag sumuko sa hamon ng buhay. From Ate Diz, salamat ate sa pagpursige sa pag-aaral. Imagine mula elementary working student na. Good job, Ate Karen. Ate Ludi, sponsor need po nila. Happy watching. And Ate Armina, tama, kahit hirap ka sa buhay, kung may pangarap ka, siguradong maaabot ang pangarap. Salute sa inyo, nanay. From Gamit Liway, nakaka-proud si ate, napakabait niyang anak. From Ate Francine, Diyos ko, nakaka-proud kayong mag-ina. Mga kabataan kasi ngayon, di alam kung paano mag-budget. Masakit sa kamay nila kung may pera silang hawak.
From ate, na nakaka-proud na anak, lalo na si nanay. Matulungan po sana yan po ang karapat-dapat na tulungan. Nanay, may awa ang Diyos. Malapit mo nang makamit. Laban lang po tayo sa buhay. Andyan si God. God bless po. Then, from Ate Rina, salute sa mag-ina, hindi sumuko sa hamon ng buhay. Nakaka-proud ka ate, ang galing, nakaka-inspired ka, at ang ganda ng mga advice mo sa mga kabataan at yung pananaw mo sa buhay. Mapapasana all ka na lang na sana kagaya mo ang ibang kabataan na matitigas ang ulo.
<clears throat> Ganda ng pagkaka-timing ate. Karen. Ano ba yan? Bad news, kaTechRam. Sarado. Si Ate May naman. Game, ano ba? Ano nangyari? May schedule pala siya na saradong araw, Ate May?
Opo.
Nako.
Ano mga araw ngayon?
Martes.
Ngayon lang po sarado yun. Bukas, bukas na.
Doon kaya doon sa ano? Kuya Gos.
Ha?
Doon sa isa.
Eh, uubos ka na malaki.
Mga, sa nakita mo kay Ate Karen, mga magkano?
Mga 100.
100?
Piso. Libo.
Ha?
Libo.
100,000?
Oh, di ba yung wisdom tooth niyan? <laughs> Oh.
Yung wisdom tooth kasi na pinabunot namin kasi noon 8,000 eh. Kaya
8,000. Eh, yung pasta tsaka yung kwan. Kada isang ngipin, 2, 2, 2, 8. Oh.
pero ano, masaya ako pagka na ano yung ngipin ni ate kasi mas, kumbaga sa ano eh, nandun na yung talino, lakas ng loob eh. Pero kung parang pupunuin mo pa, oh, mas malakas yung ano niya. Nanay, paano yan, Nay?
Hmm.
Sarado. Kaso sabi ko nga dapat bago ko sabihin yung magandang balita sa inyo, gusto ko maano muna yung ano ni Ate Karen eh.
Ngipin.
Siguro kakain muna tayo. Ano, Nay, yung sabi nyo, maglilibre kayo ha?
Sige.
Oo, yung kinita niya, ubusin na natin ngayon.
Okay po ba yun, Nay?
Mm.
Okay. Wala akong samaan ng loob ha? Nay, kay nanay na lang.
<laughs> Hindi nga, hindi po ako kakain talaga.
Nay, walang samaan ng loob.
Maano na tiyan ko sa aircon, kuya.
Kaso, Nay, baka kulang yung 600 nyo.
Baka po mahal doon sa Jollibee. Kayo na lang po. Ayan na. Nasala po.
Hindi, ba't kayo kakain? Kumakain kami kayo, hindi kayo kumakain.
Dapat kasama din ho kayo sa pagkain. Napurnada yung ano natin, kaTechRam. Paano yan, Nay? Ay, parang <laughs>
Parang kang nakuryente.
hindi pala sanay si nanay sa biyahe, kaTechRam. Pasensya na po kayo, hindi nyo naman sinabi. Sana linakad na lang ho natin. Hindi ganito, Ate Karen, hindi, kahit sa kanila na lang, hindi ko maibibigay yung magandang balita. Gusto ko kasi pagka sinabi ko yung magandang balita natin, kasama yung maganda mong ngiti, yung smile mo. Kaya gusto ko mapagawa mo na yan. Tapos tsaka ako sasabihin yung magandang balita. Napurnada yung ano natin kaTechRam, yung pag-aabot ng magandang balita kila nanay. Pero may idea ba kayo, Nay? May idea ka ba kung ano yung magandang balita?
About po sa kapatid ko?
Ah, alin doon sa mga kahilingan mo yung gusto mong unang matupad?
Especially, unang kung tatanungin nga po ako kung anong o pinakauna sa bahay po namin kasi like po kahapon,
Kagabi po, tumutulo po.
kagabi po.
Oo, nag-aayos.
Tumulo.
Sabi ko nga po, di baling kung hindi man po ngayon yung destiny namin magkita nung kapatid ko, alam ko pong darating po yung right time. Pero mas priority ko po talaga yung sa bahay namin.
Tumutulo po kagabi eh.
Ay,
Lakas po ng ulan kagabi.
nabasa po ba kayo? O...
Eh buti, nagdadasal nga po sana po tumaan tama na po. Kumukulog pa nga kagabi eh. Eh sapul ako nag-uurong. Sapul sa akin yung kidlat. Eh, sabi ko, anak, lagyan mo ng suka yung mga haligi.
Suka, ang haligi. Bakit po?
Ay para po
Para pong ano na po nila, pamihiin po nila daw.
Panglugaw daw.
hindi
Kontra po sa ano, kulob.
Kulog.
stop po yung kulog. Meron po namamatay pong gano'n eh, sa kidlat.
So, yan na, napornada din yung ano namin, yung pagkain namin kasi nga, nahilo-hilo si, ano, hindi sila sanay sa biyahe. At kailangan uminom ng gamot. Anong gamot mo ba? May gamot ka pala.
Sa ano po, sikmura.
Sa sikmura. Ulcer siguro yan. So, paano ate? Bukas na lang. Bukas okay na yung ating sa dentist, no? Sige, Nay, ingat po kayo. Thank you po.
Good morning po mga kaTechRam, kumusta po? Sana po yung nasa mabuti po yung kalagayan. Saan po tayo kay Gus?
Hmm. Hintayin natin tatay mo.
Ay, na po pala.
Ay, ano na pala yung ano? Oh, magano muna kayo. Kuya Renzo.
Magbalo.
Mm.
Ay. Hindi ba?
Mainit. KaTechRam.
Ay. Thank you.
Ano kayong Kuya August?
Ah, wala po ata. Kala ko wala ata. Ay, wala.
Hindi, ako pa.
Kala ko wala.
Sigurado meron.
Hindi, meron yan. Ikaw talaga kuya, tinatakot mo pa. Gusto mo magselos yan. Yung tanda niya, nagsiselos na yan.
Ha?
Pagka pa naman matatanda, selosin.
Meron bang gano'n?
Ikaw ata kayo, boss?
Tignan natin kung masarap tong nabili natin ano, double brew. Masarap.
Uy. May tissue kayo, guys.
Ay, meron wala tayo.
Grabe. Tissue?
Ah.
Naku, ay, dito sa likod.
Hindi, sa may gilid mo.
Sa mga kaTechRam po natin, good morning po sa inyo. Itong araw na to ay masasabi kong espesyal. Ano niyo muna yan, bago natin simulan tong napaka-special na vlog natin. Ano muna kayo, church muna kayo ng ano natin, napakasarap na tea. Hingin ko yung tulong nyo, hingin ko yung tulong ng mga bata. Sarap. Okay na? Okay, sige. Tulungan niyo muna kung ano. May surprise tayo mamaya eh. Mag-ano muna tayo. Alam niyo yung ginagawa natin dati? Kuya? Yung pagdudugtongin. Sige. Ano muna tayo? Ikaw, parang gaganon-ganon mo lang. No? Ayan. Tapos ikaw kuya siguro mag-ano ka na. Kuya yung iba, ikaw na. Magdugtong. Tapos Kuya Renzo, hati-hati tayo para mabilis muna yung ano natin. Kuya, ito pala yung gunting. Meron no kasi tayong isusurprise ka, TechRam.
Ang dami niya, no?
Hindi kaya magulat.
Ganyan na, pare-parehas yung ano ah.
Hindi kaya magulat yun.
Na?
<laughs> Hindi kaya magulat ka ako yun.
Sa tingin ko magugulat si nanay. Ganito, Pogi. Hindi. Ganito, Pogi. Dapat maganda yung ano. Ah, hindi. Ikaw ang magputol kaya, Kuya. Ano? Si Kuya Luis mo, alam niya na yan eh. Ano ba, teka? May gagawin ho tayo. Ano?
Duwan lang mo ka eh. Piraso.
Bilis ah, parehas tayo ah. Kuya, oh.
Ano po yung sikreto ng mga gwapo na tayo?
Ah, thank you na. Yeah.
Kaya di po alam ni Kuya August yun eh. Tayong dalawa lang po nakakalam.
Ito yung magiging tulong naman natin kaTechRam. Oh, pagdudugtongin mo muna to, Kuya. Oh.
Lang po.
Kaya patong eh.
Bali,
Pahingin mo pong isa.
kay itong pagmamahal na to ay galing kay Tito Bong. Kay Tito Bong, thank you sa pagpapaabot po nyo ng pagmamahal o pag-asa sa pamilya po na pupuntahan ho natin, na pagsisihin ho natin itong araw na to. Gusto kong magpasalamat din sa mga kaTechRam natin, sa lahat ng mga titos, titas natin, kundi din naman din ho sa inyo kaTechRam. Isipin nyo kasama din ho kayo dito sa pagpapaabot natin ng pag-asa, pagmamahal ng ating Diyos sa mga kababayan natin, no? Yung inyo pong pagmamahal, suporta sa channel ho natin, lalo-lalo na po sa mga hindi po nag-skip ng ads yan, nababasa ko po yun. Bahala na po ang ating Diyos sa inyo, no? At inuulit ko kaTechRam, hindi po natin magagawa to araw-araw, kundi din po sa inyo pong pagmamahal at suporta sa channel po natin. Kaya ituring niyo pong tulong sa mga kababayan po natin ang inyo pong pagsuporta po sa channel po natin. At yun, maraming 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 salamat po. KaTechRam, thank you. Tito Bong, thank you. Grabe si Tito Bong talaga, hindi nyo talaga ano, hindi nyo talaga mapipigilan si Tito Bong. Sa mga ano po, sa mga titos and titas naman natin dyan, nasa tingin yung pinipigilan ko kayo dati, Yan, wag na ho kayong ano, wag na ho kayong magtampo, ano man. Sa akin ho kasi kaTechRam, parang nahiya po ako na ano yung, kasi may mga napapanood ho tayo na uwi po yung mga kababayan ho natin. Tapos wala ho silang naipon, ganun. Pero alam ko po yung nararamdaman ng puso nyo, yung kaligayahan po ng puso nyo na iaabot po natin yung tulong po nyo. Pero parang minsan naisip ko lang, yun nga, parang nahiya nga po ako dahil ganun. Pero sa mga na-feel na parang pinipigilan ko kayo dati, sorry po. Humingi po ako ng paumanhin po sa inyo. Kahapon natin dapat to nagawa eh. Pero mas naging masaya ngayon kasi nga kasama natin sila Kuya Dave, Kuya Luis, Kuya Renzo. Gusto natin muna mapaayos yung ngipin ni Ate Karen nyo bago ibigay natin yung ano, yung bago natin nilatag yung ating magandang sorpresa sa kanila. Good morning kayo ulit.
Morning po mga kaTechRam. Morning po.
Ay, wait lang. Huwag kayong maingay. Shh. Shh. Wait lang. Kuya Gos. Nay! Magandang umaga po. Ready na po kayo.
Ay, kasama din.
Kasama ko itong mga anak ko.
Ay, tatay kasama tayo anak niya.
Ayan, si Kuya Dave, Kuya Renzo, Kuya Luis.
Oo. Kasi kami sa bahay namin na kuya.
Ayan. Ha? Kamukhang kamukha ko sila. Oh. <laughs> Si Lolo, ano din pala si Lolo, eh, no? Thank you, Lo. Ate Karen dito, pakilala ko tong mga anak ko. And si Ate Karen nyo, Kuya Dave, Kuya Renzo, Kuya Luis. Iniisip ko nga si nanay kung nahirapan siya sa biyahe, huwag na naman natin kaya isama.
Ay, kaya nga po niya.
Opo, sabi nga po niya sa akin.
Ah! <laughs> Kaya pala.
Maano, nahihilo po ako ngayon.
Hanggang ngayon po nahihilo eh.
Mahirap pala, ano, tagal matanggal.
Dapat po pala, pa-aircon ko ho yung bahay nyo. Para masanay ho kasi sa aircon.
<laughs> Malakas mo sa kuryente.
Oo. Madaling bumili ng aircon pero yung kuryente po yung mahirap eh, no? Oo, lo. Mm. Ito yung ano mga anak, dapat papasok kayo pag ganito. Hindi ganyan, dapat pa ganyan. Automatic dapat yung katawan nyo gumaganon. Mm.
Ginawa ni Kuya tuloy ano.
Ha? <laughs> La!
Patay.
Ay, Nay!
Ah.
Kasi may problema tayo.
Po.
Eh, sabi ko nga sa inyo, wala naman tayong kakayahan na makapagpabahay ngayon.
Opo. Mm.
Eh, paano yun? Ang tanging magagawa ko lang, yung mabigyan kayo ng pagkain, maayos natin yung ngipin ni Ate Karen. Parang nalungkot yung mukha niyo.
Hindi pa.
Tumalay sila.
Hindi na, hindi.
Nay, sorry ah.
Mm.
Pero ang mahalaga, meron kayong anak na ganyang kabait.
Opo.
Mahal kayo, pinagmamalaki ho kayo. Hindi ho kayo kinakahiya.
Hindi naman po.
Kaso tagulan pa naman, no?
Opo.
Paano kaya yun?
Pagka umuulan po nga nung isang araw, ay kahapon lang po nung gabi. Eh, yung maglulo, inaano yung tulo.
Yung tulo.
Ako naman nandito para makakilo.
Nasaan banda ho yung tulo?
Ay, doon sa may tapat ng bintana.